Anong mensahe ang kailangan marinig ng mga water sign ngayon o within 1 week from now? So within 1 week from now. Oh. May temporary problem tayo dito. So iniisip ko ano to. Sustento siguro to. More like sustento. Na parang ayaw magsustento. Lalaki, oh. So, ganyan ang scenario dito. So, ang dating magsusustento na siya. Tatama lang ang reading sa babae. Na yung partner niya nga na ex, ayaw magsustento sa anak. So, dito, ready na siya magsustento. Pero applicable lang to sa nangyayari na. So, sino kaya tong possible na magsusustento sa iba sa inyo? Aquarius, Scorpio? Ay, hindi na ako kukuha ng clarifier kasi okay naman to eh. Kung sabihin natin long distance relationship, okay naman oh. Masaya naman. Regardless kung may anak o wala. Basta relasyon. Masaya naman kung long distance relationship. Okay? So, sino yung partner dito? Cancer. Hulog din to. Virgo. Dalawang Virgo. Ano to eh? Parang lalabas na ang tunay na kulay nitong lalaking to. Pwede kayo to. Kung lalaki man. O someone nakakilala niyo, lalaki. O partner niyo mismo.
Na parang lalabas yung tunay na kulay niya, masama pala siya. Itong combination na to. Hindi pala siya mapagkakatiwalaan o wala siyang kwentang karelasyon. So, ganun. Parang hindi alam ng iba sa inyo na may ugali pala siyang kakaiba. Na dito magkakaalaman na. O sabihin natin, hindi talaga siya interested sa'yo. May gusto lang siyang kunin. Kaya siya pumatol sa'yo. Pwedeng ganun. O sabihin natin, kinaibigan ka lang dahil may napapala siya. May reason bakit kinaibigan ka o kinarelasyon. Ganun dating dito. Na para bang wala na, nawala yung reason na yon. Kaya ayan, lumabas yung tunay na kulay. So sabihin natin, may pera ka ngayon, nagipit. Nung nagipit ka na, ayaw na sa'yo. O hindi na interested yung friend o karelasyon na makita ka, makausap, ganyan. So, sino kaya to? Gemini? Aquarius? Friendship. Make a date for a play day with one or more friends. In-advise na makipagkaibigan o mag-socialize within 1 week from now. Ewan ko, may friendship tayo dito. Maghanap ng bagong kaibigan o makausap ang friend. Mag-get together within 1 week from now. Grabe, nababasa yung card. Init kasi. Hindi naman pwedeng mag-electric fan at tatalsik yung card. Divine magic. Extra magical. Energy surrounds your situation right now. Expect miracles. So, expect natin na baka magkaroon ng milagro within 1 week from now.
Para sa iba sa inyo, antong yes, your intuition is correct. Take action accordingly. So, halimbawa yung iba sa inyo ay may intuition na kinukutuban sila, mukhang tama yon. Tama ang kanilang kutob. Make a decision. Feeling stuck or indecisive, listen to your intuition and make a decision. So, kung feeling stuck daw yung iba sa inyo, hindi makapag-desisyon. Sundin daw ang intuition. Doon ibase ang magiging decision sa intuition. Positive energy. Surround yourself with positive people and situations. Avoid negativity. Avoid daw ang toxic people sa madaling salita. O toxic situation. Para di ma-stress. So, sa panahon ngayon, within 1 week from now, makakatulong lumayo sa anything na parang tingin nyo ay magdudulot ng sadness sa buhay ninyo o kung alam nyo sa sarili nyo, toxic sila, edi lumayo. Okay? Within 1 week from now, para sa sariling mental peace. Contemplation time. Spend time alone, meditating upon what you truly desire. Ano to eh? Pagmuni-muni? So, within 1 week from now, ina-advise na magmuni-muni sa kung ano man gusto nila. Gusto mangyari. Self-forgiveness. Let go of old guilt and remember that you're God's perfect child. Patawarin mo na raw ang sarili mo. Ganun talaga, may mga sarili tayong regret, diba? Parang ini-encourage dito na patawarin na ang sarili. Sa kung ano mang, yun nga, guilt, regret, para makapag-move on na.
Sana lang. Oh, make a wish. This is a magical moment. Make a wish and enjoy its manifestation. So, mag-wish daw yung iba sa inyo. Who knows? Baka magkatotoo yan within 1 week from now. Sa bagay, may milagro nga tayo dito eh, di ba? Saan ba yun ito? Na maaaring mangyari within 1 week from now. So, make a wish na. Baka mag-manifest din yan agad-agad within 1 week from now. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.